O sige, ito na lang. Ano po to? Ano pong basa dito?
Ito anak, tignan mo oh. Ang ganda ng kabayo, ang daming guhit-guhit. Ang dami, no?
Oo nga po eh, ang ganda.
Ganda.
How do you like my place?
Ha? Anong sabi mo?
Maganda ba ang bahay ko? Type mo ba? O uminom ka muna.
Naiinggit nga ako sa'yo eh. Ang ganda-ganda-ganda ng bahay mo. Magkaroon lang kami ng ganito ni Daniel, masayang-masaya na ako. Sulit na ang luwas namin dito sa Maynila. Ilan ang kwarto nito?
Dalawa.
Ay, kailangan namin apat eh. Tatlo kasi ang anak ko, puro babae. Anong trabaho mo? Ba't ang dami-dami mong pera?
PUG.
Peyo. Ano yun?
Nagbibigay ng aliw.
Gagang to, baka marinig ka ng anak mo.
Nako, knows na niya yun. Ipinaliwanag ko na sa kanya. Pero sa bagay, totoo ka. Nakakahiya nga talaga yun. Eh ngayon, may inggit ka pa ba sa akin?
Tabang, kulang sa asukal.
Naku, dagdagan mo na lang ng asukal dun sa kitchen dun, no?
Napatamis.
Sabi po ni nanay, wag daw po ako magpapapasok ng ibang tao.
May ibibigay lang akong regalo sa inyo. Para sa inyo ng mami mo.
Sabi po ni nanay, wag daw po ako tatanggap ng kahit ano pag hindi ko kilala.
O sige, iiwan ko na lang ito dito. Kunin mo na lang pag alis namin, ha? Marunong talagang magturo ang mami mo. Sige, bye! Pasok na.
Kanino ba kamo galing to?
Doon po sa magandang ale na may anak rin.
Ah, si Ami.
Magkano?
20.
Eh ito, ano to, Nay?
Yaan, yan. Yan ang umpisa ng pangalan ng ate mo, Ate Gina, Ga.
Eh ito po, Nay, ano po to?
Yan, sa lola mo.
Lola, ah.
Saka sa isa mo pang lola, Miling, Ma.
Galing ni Nanay.
Yan, yan. Ikaw yan, oh. Yun, ito. Sa akin yan. Eh, Stella. Eto sa tatay, Daniel, Da.
Yan.
Yan. Ate Beth mo, Ba.
Galing talaga. Saan ba yun? Ito po, ano po to?
Eto, oh.
O sige, ito na lang. Ano po to? Ano pong basa dito?
Ito anak, tignan mo, oh. Ang ganda ng kabayo, ang daming guhit-guhit. Ang dami, no?
Oo nga po eh, ang ganda.
Ganda.